Min, nandito na kami ngayon sa grocery at umpisahan ko na. Pumulot na si Marisa ng mga gusto niyang bilhin. Kaya naman, nagpapasalamat ako sa blessings na iyong binigay. Sobrang na-appreciate ko yon. Sobrang thank you sa iyo, bro admin Bornebol Vlog. At kay mo rin admin, thank you po. Ito na ako.
Calling the attention of Peerless Merchandiser to the
Maraming maraming salamat.
Request number 5083, 5083 to
Meron lang akong gustong sabihin admin na yung share na yung blessing na sinishare mo sa akin, mas naisip ko rin na mag-share din ako sa mas karapat-dapat. Kaya panoorin nyo na lang, panoorin mo yung video na gagawin ko. Para sa kanila rin talaga to, yung binigay mo sa akin blessing, share ko sa iba kasi ako okay lang. Kaya pa naman, malakas pa. Yung pagbibigyan ko nito, hindi na wala silang trabaho. Makikita nyo, papakita ko sa inyo. Papadala ko sa iyo. Sana okay lang sa iyo. Yung blessings na binigay mo sa akin, share ko rin sa iba. Sa mas karapat-dapat. Ano pa? Ano pa yung kailangan nila? Mga noodles, canned goods, mga sabon.
Drinks. Sabi. Mantika, toyo, suka. Ito yung mga sabon. Ito, mantika. Okay na yan? Ano yan, dalawahan? Sige, bili. Wala bang medyo tuwid? Parang pipi yan? Ayun, yung isa. Mas okay yata.
Wala pa po, ma'am.
Wala, kahit yung Puregold Del Monte, wala akong nabili dun. Okay na yan, tara. Ano naman? Iba naman. Soft drinks. Half. Kahit half lang. Pwede na yan. Sukal. May kape na. Ay, ang kape kaya na black coffee, yung puro. No? Okay na yan. Okay na yan.
At yun na nga, admin, nandito na kami sa bahay. Ito na yung aming mga na-grocery. Na tulad nung sinabi ko kanina, na instead na para sa akin, ibibigay ko na lang din sa iba na mas deserve. Kasi yung pagbibigyan ko nito, wala silang hanap buhay. Nagtitinda-tinda lang sila ng ano, barbecue. Mga, parehas na sila mga senior. Yung asawa niya, hindi na siya nakakalakad, nakahiga or nakaupo na lang, bedridden na siya. Kaya mas naisip ko na doon na lang ibigay yung blessings na shinare mo sa akin, i-share ko na lang din sa kanila. Kasi sa tingin ko mas deserve nila. Kaya ito na yon. Ilalagay lang natin sa tamang lagayan. Mamaya pupunta na tayo doon. Siyempre, nagpapasalamat pa rin ako sa iyo na isa ako sa napili mong bigyan ng pang Noche Buena package mo sa iyo at sa pamilya mo at kay Amore ni admin. Ngayon, may bisita ko ang nanay ko at ang tatay ko. Wala na siya sa dagat. Andito siya sa Manila. <laughs>
Hello.
Bumisita sila sa amin. Kaya umpisa na natin to. Meron tayong dalawang Argentina meatloaf. Sardinas, dalawa. Yahoo! Ito mga noodles. Lima. Anim. Wow! Ito pa mga dilata. Ibang brand ng sardinas. Wow, ulam. Wow! Ano yan? Meatloaf din. Mantika. Ano ito mga to? Spaghetti. Ito pala, noodles. Gatas. Asukal. Ito. Patis, toyo, suka. Tinapay. Yan pa. Sabon. Dapat hiwalay itong sabon. Nasa yung balot nito. Tapos mga biskwit.
Ito mga biscuit. Sesto. Ito palaman sa tinapay. Ayan. Ito, kape ko to. Hindi ko masali.
Oo.
Ito pa mga noodles.
Ng Type C?
Ito pa.
Oo, ayun. Andun natin sa taas ng charger. Charger ko.
Wala na. Yun lahat, admin. Yan ang bibigay natin doon sa ano, deserving na magkaroon ng ano, Noche Buena package mo na para sa akin, isi-share ko rin sa iba. Kaya maraming maraming salamat sa pamilya mo, kaya mo rin admin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Mabuhay kayo at God bless you.
Sabihin ko na, sabihin na namin.
Hindi ko makita masyado kami nga ako. Hindi ko makita.
Admin, ito sila yung sinasabi ko na yung para sa akin,
Ibibigay ko sandali. Saan yung dalawa?
share ko na lang din sa kanilang dalawa. Kasi wala silang
Sa matatanda ka mo.
hanap buhay na maayos.
Salamat po.
Teka,
Nagtitinda-tinda lang sila.
Ano yung matutumba?
Kasi ano,
Nanay Tess.
si nanay, sakit din siya. Hindi ka na nakakalakad, di ba?
WD.
Hindi nakakalakad, may bulag isang mata ko, anak.
WD.
Bulag yung isang mata niya. Tapos, hindi na siya nakakalakad. Lagi lang siya nakaupo. Paghihiga, alalayan. Ganyan. So, silang dalawa lang sa buhay magkasama. Kaya,
Salamat dito.
Maraming salamat, anak, ha. Malaking tulong na
Maraming
admin, Bornebol Vlog.
to. Admin Bornebol
Bornebol
Volleyball vlog vlog.
Lab, Vlog, maraming salamat sa inyo.
Vlog.
Maraming salamat po.
Pagpalain kayo ng may kapal. At yung mag-asawang Marisa at Boyet Ariaso.
Ano, nagbigay po sa amin.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Yung nagbigay po sa amin na po dito.
Ayan, admin.
Si Marisa at saka si Boyet,
Salamat po.
Ito yung sinasabi ko sa inyo.
mag-asawa.
Yung para sa akin, share ko na lang sa iba. Mas deserve nila yon.
Maraming maraming salamat sa inyo ah.
Ako, malakas pa naman ako. Kaya pa maghanap buhay.
Boyet at saka Marisa, maraming salamat sa inyo nagbigay sa inyo. Maraming salamat sa inyo.
Maraming salamat uli, anak. Inuulit ko, maraming salamat uli. Pagpalain kayo ng Poong may kapal.
Yan lang po.
Yan lang po.
Maraming maraming salamat, admin. Ako, personal, nagpapasalamat sa tulong na binigay mo sa akin. So, thank you so much.
Salamat po sa inyo.
Kaya mo rin, admin.
Salamat!
Thank you.
Salamat po.
Salamat po.
Salamat po.
Bye-bye. Yan yung bahay nila, admin. Bye-bye. Bye-bye, ante. Bye-bye, bye-bye. Dito na uli ako sa bahay.
Pawala yung relo ko. Di ba?
Nakakaiyak doon, admin, sa mga ano.
Mahanapin mo yung relo ko.
Doon lang
Bulag na rin pala yung left side na mata niya.
Thank you, admin.
Bulag na rin pala. Actually, yung tomboy kasi yon yung isa, pero yung tomboy na yon, admin, pinsan siya ng tatay ko. Yearly ko siya binibigyan. Ngayon naisip ko lang para mas marami akong maibigay. Yung blessings na binigay mo sa akin, shinare ko na rin sa kanya. Ganun lang. Sobrang nagpapasalamat sila. Ako rin, pati yung buong pamilya ko, nagpapasalamat sa iyo, admin. Kaya, pagpalain pa kayo, yung pamilya mo, ni Lord. Bye-bye. Wala pabahin. Naiiyak ako. Habol. Happy New Year sa pamilya mo, admin. Sa'yo. Sabi ni Nanay.
Happy New Year!
<laughs> Happy New Year, admin.